Naman ni higala ang atong uh, ni Anhis o Sibianan unya di apod mga higalay uh, kwan no. Oho. So mo to ato tambagan motor-motor mo to mga kahigalaan lagi nga to di gibutang sa sa kwan ba. Ah, gibutang sa sa katapusan mahigala nga kwan sa motor bida. Pero wala tay kuan mo tungod sa nagdali tas tong oras kay perti namang lapasan na to. Adi apoy mga magpasalamat mga kahigalaan kay kaning atong reklamante nga si Calix Tabugna hinumdum mo kadto bitawng taga Deca Homes Mandaue. Unya iyang reklamo katong sa L T O kay ang iyang motor naunsa ba nga na, na pa, do, pareha ha nadakpan tong motor mga higala nga dunay plate number, mao plate number sa iya. Pero uh, at least karon natagaan to kasulbaran ni ron. O sige, ah uh, Calixta, maayong buntag nimo.
Maayong buntag, Attorney Ruphil.
Mm, so okay na.
Okay na, Attorney. Magpasalamat ko personal ninyo, Attorney, sa programang Straight to the Point nga nakuha na gyud nako akong gi- pangita nga nigdangop ko diri sa inyong station.
Mm. Oh. Oh, buyag, salamat sa kayo.
Wa wa ko nigdangop, wa gyud ni masulbad, Attorney.
Oh, mao gyud, salamat kayo sad, may na lang nakatabang ta ginagmay. Nya ato pasalamatan po ang taga L T O.
Oh, salamat po sa taga L T O nga bisan pa sa akong paghagog balik-balik na, na kuan nasulbad na intawon akong problema og ni Sir Glenn nga naningkamot og sa hipi.
Oh. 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 Oo. Sige. So salamat sad kayo ha. At least balik ka dinhi. Nga nga to nga makapasalamat ta sa kwan.
Oh, la, mao nga ko nga, mao lagi, attorney, kun nagpasalamat ko personal kay ako naman gi kuan si Sir Pugoy nga makuha gani nako personal gyud kong pasalamat.
Oh. Mm.
Kinabot gani ko diri patabang niya pasalamat di na nun kaabot.
Mm. Oh.
<laughs> Salamat kay attorney sa inyong pagtabang.
<laughs> So salamat kayo sa kwan. Nya pasipail lang to imong radyo dito, D Y H P ha.
YouTube ako sige tanaw, <laughs> attorney.
Oh, ipawala YouTube apil po radyo. Na, para nga kwan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Salamat kay attorney.
Sige, salamat kayo, ha? Ah, sige. Mo na iyang gibalik dinhi mahigala kay mo sa kay mo pasalamat lang siya kay nasulbad niya ang problema mga suking tigpaminaw. Salamat sab kasamang Remark Pugoy ha nga mo itong gipakuyog dito sa L T O.
Ug sa tanang staff ninyo.
O tanan staff nato dito sa D Y H P. Salamat kayo, ah, Madam Calixta Bugna ha.
Thank you. Thank you, attorney.
Okay, basta mo na to. D Y H P gyud kanunay ha.
Oh, sige.
O kana sipa gyud na to D Y H P I F M.
Thank you, attorney.
Salamat kayo, maayong buntag. Okay, mga kaigalaan mo ni ato mga bisita ron.